Si kayo siya sa sa iyang tag twenty oh. Oh, look at that tag twenty nak.
Ganahan to.
Oh. Wow, tanawa tanawa. twenty gwapa na oh.
Welcome to Daisy's Mini Vlog. Uban ko ninyo, mangita mig nag twenty diri kay isot sa mga bata.
Si kayo siya sa iyang tag twenty oh. Oh, look at that tag twenty nak. Wow, tanawa tanawa. twenty gwapa na oh. twenty oh, twenty. twenty gwapa na.
Uban mi ninyo, tanawa. Dali na mo diri kay di ay daghang tag twenty, tag fifty, tag one twenty, tag one fifty, tag one eighty, di jud ka magmaay.
Ano twenty mo na? Tanawa twenty. sixty pesos ra.
Sus, Ginoo ko, ang kwarta ray wa nato ani.
Ano po ka boy? Iya tulo.
Ah, di ara dagana.
Kay daghan tag twenty mga cute.
Oy. Di jud kamayan, dali na mo diri sa plaza, hinahinay na mo. Kung namalit ang mga bata, aw, di pud pa kaalkansi ang inahan. So, nangita po siya tag twenty. <laughs> Ay, kay usuot man ta bisag twenty, oh. Di ah, nakapalit ang inahan. Oh, niya, di abot yung mga tsinilas nila nga tag one twenty, oh.
Oh, mga nice ako. It's only one twenty. Sakto na to na kay bisag. Uy, kuha na ba siya oh? Oh, nice oh.
Tanawa ang mga tsinilas nila nga tag tag one twenty, gwapa gayud buyag.
Di na kuha.
Pwede pa ni mahangyo siguro one hundred kay mahangyo man sila kung daghan ang imong pamaliton, no.
Panglaki man ang mga body man ako mga anak. Kadto ra one eighty ra.
Diri na mo na daghan ta one eighty ang ilang one eighty mga gwapa na gyud na niya.
Hmm, iya oh.
Pwede po nato na mahangyo og one fifty basta daghan siguro tay paliton, no.
Nice. Oh, nice oh, one eighty.
Nga na hangyo-hangyo ra man na ingana, no.
Kagwang.
Oh, hangyo-hangyo ra na. So dali na mo diri sa plaza
Mm, nice pud oh, one eighty ra oh.
Hmm, yeah.
kay daghan kayo tag twenty.
Di eighty.
Daghan tag twenty, <laughs> one twenty.
Ang
Mm, nice.
Ay, dali na mo, pamalit na mo diri
Boy,
two hundred again? Oh my goodness.
suroy na. Sus Ginoo.
Oh.
Malipay jud ta mo anhi pero ang wa ra nato dani kwarta, daghay baligya dani pero wa gitay kwarta.
Wait, bring the another one my shoes. Wait, get my shoes there. English English tagyata.
<laughs> Ay, manalang matapsingan ta sa ato ang kuan ginagmay nga sinsilyo, no.
Nice, oh, two eighty.
Oh, tanawa. Thanks for watching. Dali na mo. Panunoy ra mo diri sa.